Na.
Uy, Ginoo ko, hello guys, maayong hapon. Bantay mi tindahan guys, kay kaulan nun, dako kay ulan. O katulgon po na akong apo, akong patulgon karon. Gadalugdog na. O. Nang akong gikuang-kuan pa ni. Ay, galangi, katulgon man siya. Bantay sa amyo. Ipakuan ra gud ang likod na igawas day, ana-ana ra dayo.
Ano?
Diri ra sa tindahan. Ana, kanang kanang gadag-om. Oh. Do sa likod. I i kuan sa ni kuan ato anak para atubang nako dito. I ana ba pikas. Kita dito kanang tag-om ana nana.
Una.
Kayo. Ambi daw ko be. Oh, gadag-om. Gadag-om kayo oh. Awa. Gawas. Mingaw. Domingo. Bantay sa mi oh, sa akong apo oh. Tara oh. Oh. <laughs> Oh, pakita niya yung cellphone oh. Oh. Naa pod siya cellphone daw. Day, pakita niya day. Yung cellphone pakita daw oh. Cellphone mo pakita. Pakita na yun. Oh, oh, nara oh, oh. Oh, na siya cellphone guys. Pakita yung cellphone bi. Ako apo oh. Oh, naa pod siya cellphone guys oh, nara oh. Pakita niya bantay man mi. Oh, amo tindahan wala sulod. Walay sulod oh. Oh, galayan ng panahon. Kusog kaayo ang dalugdog. Oh, walay sulod among tindahan guys. Wala pa mi kakuan. Ara, maayong hapon. Akong apo. Oh, ipakita mo cellphone. Bibi, sige. Zik zik, katulgo na siya. Oh. Ziki. Pakita mo cellphone. Oh. Maayong hapon. Oh, gadalugdog na guys, oh. Dalugdog. Hmm. Ara oh, si Zik Zik oh. Ara guys, oh, aman cellphone nimo pakita. Maayong hapon, maayong hapon oh, gabii na. Gabii na isa dito. Oh, mga ilog og ano, oh, maayong hapon. La size na, la size na. Subscribe. Subscribe.